Ating mm, Bicol Express. Ouch! Pinalutong-lutong ang ating baboy. Tapos bawang. Then, onion. Onion. Ayan. Medyo mild ang apoy para ang ating baboy hindi masunog. At kailangan low ang ating apoy para hindi mangagat, lumaban ang baboy. Hmm, diba? Kasi pagka sobrang lakas ang apoy, kukunat ang baboy. Kaya ito siguro mga fifteen minutes to twenty minutes akong nagpapakulo na low ang apoy. Ayan. Hindi lalaban yung ating sundalong baboy. Oops, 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 oops. Uh-huh. Then, ilagay ang ating ang ating alamang. Oops. Mm-hmm. Kailangan medyo ilalakas-lakas na ng konti dahil hindi na lalaban ang ating sundalong baboy. Mm, diba? Ayan na ang ating gagawing uh, Bicol Express. Bicol Express. Mamaya na po ang ating sili.